Vietnamese guy di mawala-wala ang paningin kay Marian Rivera, nabighani sa maladyosang ganda ni Marian. Usap-usapan ngayon sa social media ang isang kapansin-pansing tagpo mula sa isang fashion show sa Vietnam kung saan rumampa dito si Marian. Habang rumarampa ang Kapuso Primetime Queen, napansin ng mga netizens ang isang Vietnamese na lalaki na tila natulala at nabighani sa kanyang kagandahan. Sa video na kumakalat online, makikita ang lalaki na hindi maalis ang tingin kay Marian mula sa paglabas nito sa entablado hanggang sa paglakad niya sa gitna ng runway. Halatang halata sa kanyang mukha ang pagkamangha at pagkabilib sa alindog at karisma ni Marian. Marami sa mga netizens ang natuwa at nagsabing gets nila ang Vietnamese na lalaki na talagang nakakatulala ang kagandahan ni Marian. Hindi na nakapagtataka dahil si Marian Rivera ay kilala hindi lang sa kanyang talento, kundi pati na rin sa taglay na ganda at karisma na kayang humakot ng pansin saan mang bansa siya pumunta.